Nagtanim ako ng bawang at nagluto ako ng ginisang sayote na merong giniling. Hi, hello, minasan konnichiwa. Tara, samahan nyo kami today's mini vlog. Ngayong araw nga pala ay magtatanim po tayo ng mga bawang. Ayokong palampasin tong taon na to na hindi ako nakakapagtanim. Buwan ng June ay eto nga po pala yung na-harvest ko last year. Dahil medyo marami po yung na-harvest nating bawang, dito ko po nilagay sa may hagdanan. Yung iba ay ginagamit ko sa pagluto, tapos yung iba naman ay ginawa kong binhi. Alam niyo po mga auntie, nakakatuwa po dahil naparami ko po yung mga bawang na binigay kay uncle niyong hapon. Kung napanood niyo po yung mga dating mini vlog pa namin, ito mga bawang na to ay binigay po kay uncle niyong hapon. Nasa sampung piraso yung malalaki, tapos nasa thirty pieces naman yung maliliit. Nakakatuwa nga po dahil naparami natin. Tignan niyo po mga ate, nakakatuwa kasi ang lalaki ng mga bawang. Dahil magtatanim ako ngayon, kaya heto tinatanggalan ko ng balat. Tips ko lang sa inyo, kung gusto niyo matanggal ng mas mabilis yung balat ng bawang, ay babad niyo muna sa tubig ng magdamag.
Oh, grabe. <laughs> Ang laki oh. Laki ng bawang. Meron nang tumutubo.
Yung iba nga pala dito ay na-harvest ko dun sa bukid. Dahil naoperahan ako, kaya hindi kami makapagtanim dun sa bukid. Ang gagawin ko ay tatanim ko na lang to dun sa likod namin.
Ito na po yung mga itatanim nating bawang. Grabe ang lalaki mga anti ng buto. Ayan oh, ang lalaki. And ito naman yung maliliit. Di ba ang lalaki oh? Grabe, tignan nyo naman mga ante.
Katapos kong mabalatan, ay nagpunta na ako dito sa likod. Tinanggal ko na yung mga ibang tanim dito, kagaya ng talong at sili. Bago ako magtanim, ay magbubungkal muna ako dito ng lupa. Naglagay nga rin pala ako dito ng fertilizer, kagaya ng tae ng baka at tae ng manok. Yung kalahati nga pala dito, ay natamnan ko na po ng mga sibuyas. Pagkatapos ng dalawang linggo ko maitanim itong mga sibuyas, ay nagsitubuan na. Dalawang klase nga yan, pula at saka puti. Ito namang kalahati ng lupa, ay gagamitin natin yan para naman sa mga bawang. Higit forty pieces yung itatanim natin dito. So ito na nga, pagkatapos kong magbungkal, ay ilalagay ko na isa-isa. Pangalawang beses ko na nga pala itong sinubukan na magtanim ng bawang. Yung sibuyas naman ay first time ko lang po mga auntie. Dito sa amin ay tinatanim po ito kapag buwan ng October o kaya naman November. Tagal nga lang po ito harvestin. Tumatagal po ng walo hanggang siyam na buwan. Hindi ko lang po alam sa atin sa Pinas kung anong buwan po ito tinatanim. Nakakatuwa po mga auntie kasi next year, meron na naman tayong hinihintay na harvestin. Pagkatapos kong maitanim itong mga bawang, ay naglagay ako ng net sa gilid para hindi pasukan ng mga pusa. Opo mga auntie, yung mga pusa po ay naglalaro po dito sa aking gulayan. Tapos kung magtanim, dyan po sila tumatambay. Alala ko pa yung tanim kong gulay dati. Pinaglaruan nila yung lupa, kaya nasira yung tanim ko. Ewan ko lang kung makakapasok pa sila dito mga auntie. Fast forward, alas sais naman ng hapon, ay magluluto po ako ng ginisang sayote. Wow, for the first time mga auntie, ngayon lang ako makapagluto ng tanim kong sayote. Nagbalat ako dito ng apat na piraso, saka ako hinati-hati. Nakakatuwa po kasi dun sa tanim kong sayote ay napakadaming bunga, tapos napakadami ding bumili. Katapos kong hiwa-hiwain yung mga ingredients, ang una kong nilagay ay itong giniling kong karne. Buong karne nga pala yan mga auntie. Tapos ginamitan ko lang po ng grinder. Ilagay ko na din tong bawang sibuyas. Tapos maglalagay din tayo dito ng kamatis. Pagkatapos ng ilang minuto, ay lalagay na po natin tong ating hiniwa-hiwang sayote. Niyo po, habang niluluto ko itong mga auntie, ay sobrang excited na ako. Gustong gusto ko na pong matikman itong tanim kong sayote. Para mas masarap, syempre, maglalagay tayo dito ng mga pampalasa. Pagkatapos po ng ilang minuto, ay tapos ko na pong lutuin itong ating ginisang sayote na merong giniling. Para mas masarap, ay hindi ko nga po pala masyadong niluto itong ating sayote.
Mm, ginisang sayote.
Pagkatapos kong magluto, ay binigyan ko na kaagad si uncle yung hapon. Nakakatuwa tong asawa ko kasi first time ko lang siya lutuan ng ganito at kinakain naman niya.
Mina.
Minasan, itadakimasu. Next time, sunod ko namang lulutuin ay chop suey o kaya naman tinola.
Ah.
Siyempre, lalagyan din natin ng sayote.
どうかな？野菜美味しいでしょ？
Kahit konti lang tong niluto ko, nakakatuwa kasi naubos namin. Dahil na-miss ko to, kaya ako yung pinakamaraming nakain. Fast forward po tayo ulit pagkatapos namin kumain. Request nga po tong anak ko na gumawa ako ng smoothie. Banana shake nga po ito mga auntie. Naglagay lang po ako dito ng gatas at saka ng honey. So yun lang po, maraming maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Sayonara and
じゃあね、バイバイ、あやべ。ダダダダビオポ。